Tuloy ang pagbibigay ng saya ng AEGIS. At ito, first show ninyo after the tragic, no? The tragic happening sa kay Mercy. So, and I'm sure sa kanya ninyo ino-offer ito. So, how does it feel to be doing this show after what happened?
Tita Juliet.
Mahirap, mahirap talaga po. Pero pipilitin po namin na talagang parang walang nangyari. Ibigay yung best po namin sa concert po. At ito naman po ay para rin po sa aming grupo, sa aming kapatid, para kay Mercy din po.
Okay. At so, nung dumating itong offer at sinabi na magkakaroon kayo ng concert, ano yung unang naging reaction ninyo?
Excited.
Excited. Oo.
Sobrang excited po kami kasi parang nung 20, 25 years natin, si Derek din po kasi nag-ano sa amin. So, nung pangalawa talagang akala namin wala na pong susunod kasi mga bumabata po talaga. <laughs> Pero talagang meron si Derek talaga, meron pang tiwala po sa amin na magagawa pa namin ng concert.
Ate Weng, ikaw, ano masasabi mo?
Stella.
Ah, Ate Stella, ano yung Ate Weng? Ate Weng.
Ate Weng.
Go, Ate Stella, go.
Tungkol po to sa concert.
Opo.
Actually, kasi yung planning namin for the concert was before what happened to Mercy. So, nasa treatment pa lang siya. Pero yun talaga, andun yung lungkot kasi alam namin lagi namin siya kasama. Pero talagang tanggap namin na continuous yung gamutan, kaya hindi siya namin makakasama ngayong ano na to. Eh, nagkataon talaga na nung later part of December, yun na, nilibing na siya.
Oo. So,
Andun yung lungkot, pero talagang pinaplano namin, kailangan namin mag-rehearse, rehearse, rehearse para maibigay namin yung best namin for the concert. For the people.
At ano ang pinaka mamimiss ninyo? Kasi siyempre first time nyo na mag-show na wala si Mercy.
Marami, marami. Hindi ko na
Ate Juliet.
Kasi hanggang ngayon po talaga, hindi ako makapaniwala. Kasi in-interview kami nung nag-pictorial po kami, ang sabi ko talaga para sa kapatid po namin, itong concert na to. Pero hindi na po akalain namin na mawala po si Mercy. Kaya talaga ang sakit po. Dapat ano lang, tribute. Ngayon, dati is ano lang. Ngayon na, ngayon naging tribute na po talaga nangyari sa kanya.
Para sa kanya.
Hindi po namin ako talaga lalo. <laughs> Kasi lagi namin kasama yun. Kausap ko siya palagi. Bigla po talaga ako. Hindi ko po, pero ipipilitin po namin na maging maganda po yung concert namin.
Oo. Mayroon bang particular song, may kanta ba kayo na talagang na kakantahin niyo na gusto niyo talagang ihandog sa kanya?
Yeah, meron po kami.
Meron po.
Mm.
Meron po.
Meron po, alam na ni Derek yun. So, ano po yun? <laughs> Surprise po.
Surprise.
Surprise, surprise.
Forever.
At, sino ang kakanta, kayong dalawa?
Kami pong dalawa kasi before po, kasi dati nung una talaga kami ni Mercy. So, na dagdag si Ken. So, ngayon dahil wala
Ngayon, dalawa na lang.
Mm, mm.
Mm.
ano pa rin po kami kung ano yung ginawa namin ni Mercy before, ganun pa rin ang gagawin namin.
Oo. So, lahat ng mga songs ay kakantahin niya, lahat ng mga pinasikat?
Opo. So, pinasikat po, kahit si Mercy po, mga ka-songs po ni Mercy, kakantahin po namin para po talaga sa kanya.
Mm.
Mhm, mm.
Tsaka nag-i-ensayo na rin po siya kung paano umilag.
Oo.
Si Ken.
Ken, o ikaw anong masasabi mo bilang kapatid at ikaw yung parang pumalit na rin sa ate mo?
<laughs> Umilag. Napapressure ako kasi dati, pag ano, andyan si Ate Mercy, si Ate Judith sasaluhin. Eh ngayon, parang magiging ano na rin ako na lakasan ko na yung loob ko dahil iba yung may dalawang ate. Ano-ano lang ako. Pero ngayon parang kinakabahan ako kasi syempre, si ate pa magkasama kami.
Mhm.
Eh, dati kasi Ate Mercy, te, hindi ko kaya, te.
Mm.
Sabi niya, kaya natin to. Ako bahala, sasalo silang dalawa. Eh ngayon, I mean, sasaluhin naman ako ni ate, pero minsan, bibigyan ko rin ng lakas ng loob yung sarili ko kasi hindi naman na
Mhm.
Hindi na pa easy easy.
ay easy-easy, hindi na kapareho dati at saka ngayon.
Meron bang isang song na talagang sobrang nire-rehearse ninyo dahil gusto niyo na, if she's watching from above, talagang para maging ma-proud sila?
Ang gusto lang naman niya talaga, ang naalala lang na ng mga tao talaga luha. So, yung luha talaga po, talagang gusto namin ibigay po ng ano para po sa kanya.
Mm.
Mm, mm.
Mm, mm.
Ayun, talagang hirap po talaga.
No, bakit luha?
Luha kasi talaga yung kanta niya sa
Yeah.
Yun ang
Mm.
luha po natin.
pinasikat niya.
Mm.
Kasi
Yun ang ano, yung kantang
Oo, kaya tamang-tama rin yung title 'no?
luha po, ano, basta, ano, halik sa basa.
Mm, mm.
Halik sa
Halik sa luha. <laughs>
Halik sa,
Halik sa Ulan.
Halik sa
halik sa, halik
Oo, pero kasi yung oo, 'di ba ang ulan kasi sabi nila yun daw yung parang
si ate ko
Halik sa ulan.
luha ng langit.
Oh.
po, yun na po
Mm, mm, mm.
Halik sa ulan.
talaga sa, para po talaga pala talaga sa kanya po.
Mm.
Mm.
Ayun, okey. So, dalawang gabi ang inyong concert 'no, at may mga guest kayo.
Opo.
Sa first night, iba ang guest. Sa second night, iba ang guest. Kaya pwedeng manood ng 2 araw kasi marami silang makikita.
Yes po.
Opo.
Ayun, okay.
Marami.
So, mag-ano tayo, mag-invite tayo, February 1 and 2.
Inviting everyone sa February 1 and 2, 2025 sa New Frontier Theater. Marami po kaming guests. Iba-iba po sa iba, sa 1 and sa 2. So, aasahan namin pupunta kayo at susuportahan kami. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yes. Albert.
Kuya Albert, invite.
Ano, mag-invite tayo.
Albert, Ray pala.
Kuya Ray pala, Kuya Ray.
Albert eh.
<laughs>
Iniimbitahan po namin kayo manood this coming February 1 and 2 sa New Frontier Theater dito po sa Cubao yan.
Yes.
Okay.
Malapit lang po. Kaya huwag kayong mawawala. Sana po suportahan niyo pa rin po kami. AEGIS po, kahit wala na si Mercy. Andyan pa rin siya bilang pangatlo nila in imaginary.
Yeah, oo. Oo.
Oo.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Photo lang po kayo.
Salamat.
Wow.